Yan ang basahin yung mga yun, oh, nakahubad na, oh.
Walang gawin sila.
Basahin niyo daw yan, sabi ni Kuya Doy.
Yan ang basahin nyo, yung mga nakahubad. Para maligo naman.
Okay. Ito oh.
Kuya Doy ba?
Kanina to kaya Doy, refillable.
Buling buling! Boo!
Uy! Huwag mo naman si JM! Si JM!
Maliligo ako, bakit ba? Panda!
Kuya Jack!
Sige. Usyo, habol ka ngayon!
Kuya Doy,
Isa ka din! Isa ka din!
Kaya lamig, lamig.
Ang init talaga. Mainit! Mainit! Medyo mainit din! Kuya Doy!
Oh!
Pare, thank you po.
Ho!
Pare, thank you po.
Ha!
Pare, thank you po. Pare, thank you po.
Ho!
Dito tabi dyan ito.
Oh! Huli ka. Basa ka ngayon.
Isa na lang, Kuya Doy, hindi na babasa. Basahin mo.
Sino? Di mo naliligo yan? <laughs> Ay! Oh, naligo na kayo ah. Nagbuling-buling na rin kayo. Ano? Woo!
Yung solar na basa!
Eh, wala ka namang ngipin.
Dayo. Okay lang yan. Basta yan may time.
Ikaw gusto mo?
Ayoko.
Ligo ka! Maligo ka din.
Hindi ako nabasa.
Oh, oh, sure.
Ala!
Akala mo makakatakas ka sa akin, ha? <laughs> Huli ka. Akala mo. Akala mo.
Madudulas pa si Isha. Si Gab na wala na. Si Gab na wala na.
Papalit na yon. Yun, ah.
Nasaan si Gab? Ayan!
Ayun na doon.
Pahingi ako ng tubig.
Kuha ba?
Ikaw, Ben. Ikaw, wala na tulo ng ilong. Mabasa ko ulit. Hindi mo na ako mabasa. Ano, hindi mo.
Umano lang kayo.
Yeah.
Huwag na natin.
Mm.
Huwag na natin.
Akala mo, ah. Alam mo. Iyan ka, ginawa sa likod.
Ako, basta.
Pasok. Pasok ang tsinelas. Ang hirap, tanggalin. Yeah. Tanggalin mo nga. Tanggalin.
Ganun ang ginawa ko.
Yeah, tanggalin mo nga.
Libreng ligo. Libreng ligo. Ah, liligo ko. Ah, di ba tanggal?
Hindi matanggal. Pasok kayo, laki ng pa.
Wala tubig.
Pasok kayo. Hirap tanggalin niya. Kaya nga. Tanggalin. Hirap tanggalin.
Safety and finance. Tumatanggal. Ang hirap.
Ako, basahin niya ako!
Putol. Ano ko?
Perfect!
Putol.
Hindi na basa oh. Si Gabi no. Oh?
Gabi!
Bahag. Lumipad! Lumipad ko yan!
Ha?
Basahin mo ko, Gabi.
Tara, magpasa tsinelas!
Hoy!
Ashley! Isha! Isha, kumatay tsinelas!
Eh, bulig, bulig, bulig. Ano mo?
No? Sino ka?
Basahin mo ako.
Ayoko nga.
Ayoko nga din.
Tara, Ashley, hubad tayo tsinelas.
Mga basa. Uy, basaan na tong talpon! Okay.
Oy, may tubig!
Ano ka ginagawa mo? Ah, tubig.
Ay, ito, ito, basahin mo ako.
Uy!
Di ako din.
Yan.
Basahin ako dyan!
Oh, eh. Basahin tayo. Eh, may tubig. Papasag ko, Lumipad!
Hindi ko ito bibigay sa'yo.
Lumipad! Baka na Kaya ka diyan!
May tinanggal yung sakit dito eh. Baka kayo maano.
Okay, basahin pa!
Kayo madulas dito eh.
Lahat ko mabibigyan. Lahat ko mabibigyan. Ano? Tanggal na! Wala na!
Tanggal na, naputol.
Yan! Sino ba yung kanina? Sabi mo, shout out sabi mo, shout out sa mga kabataan dyan.
Wala, walang ilaw ngayon. Walang ilaw.
Ma, anong
Sabi
Shout out
ulam?
dyan!
Kaya anong ulam?
Sabi dyan!
sa mga bungi dyan.
Bunga? Ano ba rin?
Shout out sa mga bungi.
Shout out sa mataba. Pero kitang kita ang taba.
Marcos, babasahin ka namin, Marcos! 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 Nakaligo ka na, Marcos! At in. So, tara, tara, saglit, tara, tara tayo ginagawa natin. Wait lang! Hello. Papa. Ang init ang
Panginoon.
Bago tayo. Gaga!
Hindi pa, mamaya pa magbabasaan.
Mana!
Hugis niyo po kamay niyo.
Jem!
Babas ko. Babas.
Nakita na rin!
Oh. Babasbasan ko po.
Guys, yung nagpapaw sa camera.
Oh, mabasa kapatid mo na ito.
Ethan! Kapatid mo! Ito din sumali ni Marcos. Basta
Ayaw, ayaw na, bawal yan. Maliit pa yan.
Agapat tayo gumanon.
Oh, igit! <laughs> Oh!
Hoy!
Bababad ko muna.
Kunti lang yan.
Ah, tagal naman.
Ang sarap ah.
Humingi ka kay JM.
I don't know.
Papuri sa Ama, sa Anak, Espiritu Santo. Kaparoonan ngayon sa walang hanggan namin.
Ikaw, humingi ka doon! Doon! Humingi ka dyan. Marami yan! Ah! Paubusan! Nga, pahingi!
Ikaw taga-refill namin.
Eh! Okay!
Para nag-deliver ng water.
Hindi pa nga kasi magbabasaan! Uy, hindi pa magbabasaan!
Alam, maganda ako.
Napaka-OA niyo.
Anong ulam? Iwawaswas kita. Ako babasa. Tayo. Ay, ang mga dalawa na! Ito, basahin! Pati yung kapatid! Si Marco.
Saan? Na,
Ay, binasa ko na si Marco. Hoy, kapatid mo!
Si Marcos!
Hindi kaya, hindi kaya. Basahin mo ako! Ay, gusto ko basahin mo ako.
Sige, mabasa ko sa
Basahin mo ako.
Stick kayo! Yung tubig ko.
Tubig.
Again!
Lagi pa! Uy, mamaya pa kasi magbaba.
Mamaya ka. Oo, mamaya pa.
Ikaw humingi ka kay Nathan.
Tinga.
Ay, dapat kapatid ko, papatay na namin. Ayaw kasi umalis!
Riding!
Pabasa!
Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos.
Uy, basa si Marco!
Ganyan! Ganyan! Ang sarap! Ang sarap, di ba?
Subukan nyo!
Subukan nyo.
Ay,
Sasampalin ko kayo.
Si Bea! Si Bea! Kanino to? Ano, sino nagbebenta ng tubig dito? Si Gab! Si Gab nagtitinda ng
Nagre-ready ng tubig.
My God! Yung tubig mo, oh!
Ba't ka gagalit? Ginawa ka ng tubig mo, ah!
Ay, pahingi tubig!
Ala, dalhin niyo ito basurahan.
Papuri sa Ama, ay, sorry, sorry.
Ang panas!
Papuri sa Ama, sa Espiritu Santo, sa parauna ngayon.
Gab, nawala ko!
Hoy! Kaya, alis!
Thank you, Paripil!
Ano nais?
Paripil! Paripil! Ay, ano to?
Paripil!
Yung cellphone! Kaya ito yung waterproof yan.
Tara.
Parang aso. Kaya sumali ka na kasi magpalit ka ng damit. Ay, sumali ka? Yung bola? Ala! Uy, baka na kapatid mo, Nathan! Nathan, baka na kapatid mo!
Nagpahilot kasi!
Baka na kapatid mo, oh!
Oo, okay na yan. Pwede na yan.
Sa kanya.
Lan!
<laughs>
Ang cute ni Marco!
Paripil!
Paliguan mo na yan, kapatid mo.
Kuya Doy,
Parang mga ulag. Ang mahulaga.
Ay, papatayin ko na kapatid mo!
Basa!
<laughs> Basahin na.
Uy, baka magkaano
Yan, naghuhubad na.
Hoy, kapatid mo ay nakabuhat na!
Hoy, tama na yan, ay. Baka masira yan ba?
Ilan, lima na?
<laughs> Ngayon.
Ay, pahinga ako! Ay, party po, halo-halo! Dito na niya ako.
Hindi, hindi kami lako.
Sabi, Bea.
Maligo na!
Kuya ko nga.
Happy New Year! Lunch time!
Silvia, nakapaligo ka na!
Ano? Ano?
Ay, Maripil. Kunti lang.
Paripil!
No, no, no!
No! No!
Kunti ka lang.
Uy, yung cellphone! Paripil! Wag! Nagigigil ako sa'yo. Ay, hindi pa yan puno. Ay, lang pa. Ay!
Becky, tubig! Usay mo yung gigan. Be! Be! Di naman ako basa! Marcos, kay Marcos. Marcos! Marcos! Maripil! Ay, pingi!
Hold down!
Up here!
Ooh, hold down!
Buling, buling!
Okay na to.
Kanina ka pa. Kanina ka pa. Kanina ka pa. Ayan. Ligo tayo.
La, mabigat yan.
Hoy, basahin niyo daw yung mga yun.
Ang baho! Paripil! Basing! Paripil! Paripil!
Hoy, may paliwater.
Paripil!
Tuwa-tuwa na eh! Marcos!
Uy, may dadaan. Huwag kayong mamamasa.
Ay, walang mamamasa.
Paripil, basing! Paripil!
Ano nangyari sa ice cube mo?
Wala na akong ice cube.
Ay! Dito ka na.
Baka maano yan. Ay, tama na! Ba?
Isa pahingi! Hindi. Utoy mo yung cube ice! Yung cube ice! Ano ko sa paninda? Tama na!
Paano ka, Gab?
Ay, isa ibang mo yan! Bigyan mo na lang ako!
Ay, tama na, tama na.
Marco, sige! Marco, sige!
Tapos hindi ang gas.
Tama na, tama na.
Kuya, ito! Yay! May inipon ako!
Oy, tama na. Ba?
Ang dadaw. Bola bonita.
Tatapon lang naman. Tatapon lang naman yun. Sira na, patay ka.
Oh, sige.
Oo.
Madipadel. Madipadel. Gusto mo saan?
Oh.
Kami mga unggoy. Kami mga unggoy. Kami mga unggoy. Mga unggoy.
Sabi ko tama na.
The big in the Madipadel. Kami mga unggoy. Kami mga animal.
May tubig ako, kayo'y wala na.
Kaya nyo, ah.
May tubig ako, kayo'y wala.
Kaya nyo, ah.
Kuya, ito talaga kaya ako nabasa.
Na ako, kayo'y wala.
Kaya doon basa ang sarpan. May basaan.
Kaya ako siya mabasa.
May tubig ako, kayo'y wala na.
Iba-iba.
Ay, Kuya Doy, nakamedyas naliligo. Ayaw pa maglaro.